Taipis, tsaka roho. Ay, meron din common, no? Yung isa sa pinakamasarap na isda. Ay, kadami palang dalag dito, ah. Bagong dating pa. Alright, mga kabukid, isang magandang magandang araw, mga kabukid. Nandito po tayo sa may barangay San Agustin, Candaba, Pampanga. Marami pong ano dito. Nagtitindang isda. Kuya, good morning po. Bumili po kayong isda? Ano pong nabili niyong isda? Hito. Magkano po yung kilo? 170 ang hito. Salamat po, kuya. 170 ang hito. Ito, bagsakan ng ano to. Bagsakan ng isda dito sa may San Agustin, mga kabukid. Ito ay hito pala to, oh. Good morning po, kuya. Dami palang hito nito, ah. Oh, meron po silang hitong native. Kakadating lang niya, no? Buhay na buhay, mga kabukid. 200. May ano, wala na pong tibo, kuya? Ah, wala na. Kaya, sali ko kayo sa vlog ko, kuya. Ano kuya? Taga saan po kayo? Ay, taga San Miguel po. Nadayo dito sa may San Agustin. <laughs>
Tibo kayo, lalagnatin.
Opo, lalagnatin, kuya, pagka may tibo. Pagka natibo. Lalagnatin ka dyan. Yun yung pinaka parang kamandag. Saan po kayo sa San Miguel, kuya? Sa may Bantog po. Ay, nabili po sila ng isda dito. Ay, hitong native, mga kabukid. Tapos yung ano, yung liwalo nila, oh. Araw-araw pala may tindang liwalo. 200 daw ang kilo. Ah, ito, dito sila ng, ito sila kuya. Kakadating lang nito. Sila yung may dala-dalang ano, liwalo. Alis na kayo, kuya? Di mapaandar, mga kabukid. Diyan lang sila nangingisda, oh, mga kabukid. Oh. Ah, nakikita nyo ganyan yan. Ano yan? Ah, bukirin po yan. Mala dagat-dagatan lang po. So dumating lang po yung tubig. Kaya ayan po, may isda. Tapos yung meron din silang ano, taipis. Ay, magkasama pala sila, kuya. Anong nabili niyo? Hito po, tsaka bulig. Ayan, bulig tsaka hito. Masarap yan. Sisigang mo, kaya inihaw. Ay, si kuya, bumili ah, humabol pa ng ano ah. Tilapia. <laughs> Kaya magkano naman po yung ano niya, yung daing na ganyan, tilapia?
50 lang, kilo.
50, 50 po? Ba, eh, murang-mura, sir. Kasi, Eh, ano mo pa, ililinisin mo pa, kahirap maglinis niya.
50.
50 lang pala.
Wala lang naman doon.
Oh, pwede maghugas.
Sir, sama ko kayo sa vlog ko, sir. Taga saan po kayo, sir? Dito lang po. Ayan, taga dito lang si sir. Bumili ng ano? Ng daing na, nakadaing na. Ready to ano na. Oh, ready to cook. Wag lang, hindi naman ready to eat. <laughs> Ready to cook pa. <laughs> Ayan, marami din sila dito ang nagtitinda. Mala ano to, mala parang ano mga kabukid, parang mini market. Sila bossing, saka si madam. Mag-asawa po kayo, sir. Taga ano sila, San Miguel, Bulacan. Sir, salamat sir ah. Thank you. Meron parating? Meron, sir. Dito ba yung ano, dito? Baka iba ka sa kabila. Ah, dito. Dito pala yan, oh. May parating na mangingisda. Mga kabukid. Okay, good morning po mga kabukid. Nandito po tayo sa may barangay San Agustin, Candaba, Pampanga. Marami pong mangingisda dito. Ito, oh. Ah, paparating sila. Anong oras na ba? Ay, madaming huli. Kaya lang, mahirap bumaba. Madulas, maputik. Kuya, good morning po. Anong oras po kayo ng isda, kuya? Madaling araw? Madali. Ito pa isa, oh. Mga parating sila. Sir, marami, marami po bang nahuli? Konti lang po. Ano po, meron po kayong ano, yung nahanap po kasi nila, yung walo, tsaka yung gurami. Ay, meron. Meron. Si Bossing nga, bumili ng ano yan. Daing, ready to cook nga. <laughs> Sabi nga, hindi lang ready to eat. <laughs> Iluluto pa. <laughs> Oo. Ay, teka muna, bababa muna tayo dito. Ito yung mga isda nila. Papatong ko muna dito yung ano ko, yung helmet ko. Ayan po, oh, mga kabukid. Ay, kuya, good morning po. Sali ko kayo sa vlog ko. Ang dami niyong nabili ah. 200 lang yan. Taga saan po kayo, kuya? Taga Arayat, Pampanga. Ay, mga kabalen pala natin. Sir, salamat sir ah. Dahan-dahan lang tayo bababa dito. Madulas oh. Maputik. Uy, uy. Silipin natin yung ano ni kuya. Silipin natin yung huli. Ay, mga ano pala to. Oh. Ayun yung gurame oh. Masarap yan, mga tilapia. Tilapia native. Oh, yung wild. Dito po yung nakukuha. Oh. Maladagat po yan. Pero sa totoo lang po, mga ano yan. Palayan po yan. <laughs> Na nalubog lang po sa baha. Ang pinanghuli mo kuya, pante, screen. Ah, screen.
Sarap yan, ano? Tilapia, oh. Piprito mo yan, oh. Pritong malutong, tostado. Sigurado. Tapos yung ano, almusal. <laughs> Ito, may mga... Sir! Nag-aabang yata si sir na ano, bibili. Oh. <laughs> Ah, si Kuya Edwin, oh. Ah, siya. Ah, dito sila, lahat ng mga ano, lahat ng mga, halos karamihan ng mga mangingisda dito sumasadsad, pre.
Pagka kuwan, yung iba dun.
Ay, meron din pong hapon. Nangingisda rin po kayong hapon.
Ay, hindi. Pagka kuwan, pagka malakas bumabaw yung tubig.
Pagka po bumabaw yung tubig, saan kayo sasadsad? Siyempre, wala na pong tubig dito. Sa kabila. Ah, dito sa kabila, dito sa baba. Ay, ilog po kasi yun, yung sa kabila. Ayan po, maraming ano diyan, mini market sa taas, oh.
Kita mo, nahuli.
Pati damo. <laughs> Pangilang ano mo na yan, bossing? Pangilang ano nyo na po yan? Pangilang ahon nyo na? Yan pala yung, una pa lang yan?
Araw-araw.
Hindi po ngayong umaga.
Ah, ngayon pa lang.
Ah, ngayon pa lang. Pero nangisda po kayo araw-araw, ano? Masarap yan, mga kabukid, oh. Tilapiyang wild yan. Kinakain lang yan, kangkong, damo. Ang panghuli nila, pamamaraan nila, screen. Yung iba, pante. Anong oras ka, sir, umano? No, lumusong?
Alas 4.
Alas 4. Yung kanina, alas 2 daw.
Tinanghali ako eh.
<laughs> Ah, tinanghali ka na, ano? Iaakyat po nila dito yan. Tapos maraming mamimili dyan sa taas. Ito, oh.
13.
Naka 13, 13 kilos. Si sir, mga kabukid. Eh, papasyal pa tayo dito sa... Sir, good morning po. Sa Malamini Market dito sa may ano. Ay, sir, ano po yung tinda niyo, sir? Pugo. Ayan, meron din pong pugo dito nagtitinda. Pwede po namin malaman kung magkano yung ano? 120 ang kilo. Hi, ma'am. Ay, ito pala. Okay, good morning po mga kabukid. Nandito po tayo muli sa may San Agustin, Candaba, Pampanga. Maraming mga mangingisda dito. Si ate, si madam, oh. Nakita ko na naman si ate. Magaling maglinis to ng ano, ng tilapia, pandaing. May order ka na naman, ate? Wala. Magkano nga yung sabi mo nung nakaraan? Yung 70 lang, nakadaing na, nakalinis na. Ayan po, oh, mga kabukid. Tapos kala ko magnanay sila, magbiyanan pala. Ano po? Oh, yan, magbiyanan sila, mga kabukid.
Okay, thank you, te. Papasyal ko lang yung mga followers ko dito. Hello, madam. Kalalaki naman ng isda mo, madam. <laughs> Taipis, tsaka roho. Ay, meron din common, no? Yung isa sa pinakamasarap na isda. Ay, kadami palang dalag dito, ah.
Oo, bagong dating.
Bagong dating pa.
Ayun o, buro.
Meron din buro. O, buro ng Kapampangan, mga kabukid. The best yan. Ah, sir, good morning, sir. Sali ko kayo sa vlog ko. Taga saan po kayo? Uy, medyo malayo yun ah. Pero mga Kapampangan to, mga kabaling ko to. Sigurado. O, taga... Ah, purong Kapampangan. Ah, dakal, mga solid na Kapampangan, mga kabukid. Purong manyaman. <laughs> Stuya. Ma'am, pwede mo namin malaman kung magkano po yung kilo niyan?
150 lang.
150 ang dalag.
Pamagay kilo ka rin ng kumumungay.
Common. Sir, good morning po, sir. Sali ko kayo sa vlog ko, sir. Okay lang pa. Taga saan po kayo, sir?
Diyan lang, sa Pasig. San Agustin, pero Pasig kami nakatira.
Ah, sa Pasig, sa kabila lang, mga kabukid. Malapit lang po. Bibili sila ng ano, yung isda, isa sa pinakamasarap na isda sa Candaba. Common. <laughs> Masarap din yan, pampulutan, mga kabukid. Piprito mo. Yung malo, ay, may itlog yan. Uy, sir.
Wala dito, may sabaw.
Opo. Oo, pinangay. Naku. Saka lagyan mo ng sili.
70 common. O, meron kang kilo na.
Common.
O, lawan mo na yung Junior.
Ah, binili nila, sir, common, mga kabukid. Sila, sir, bulig, bulig po. Ah, hito po. O, yan, hito. Magkasama po kayo, sir? Ay, magkakasama. Oy! Good morning! Eh, bili kayo isda. Ah, <laughs> sige, marami kayong pagpipilian dyan. Eto, si... Ay, sir, good morning, sir. Sali ko kayo sa vlog ko, sir. Ah, taga saan po kayo, sir? Ay, dito lang pala, sir. Salamat, sir. Ay, kalalaki naman ng hito na to, oh. Ano to, madam? Inuhuli lang po dito yan, oh. Pispan? Oh, yun. Kaya pala malaki. Dambuhalang hito, mga kabukid, oh. <laughs> Ang lalaki. Hello po, good morning po. Pwede po namin malaman kung magkano yung hitong tinda nyo? 140. Yung hitong African po yan, tama? Oh, hitong African, mga kabukid. 140 yung hitong native. Magkano ba yung natanong ko kanina? 170. Ayan, si Madam. Good morning, Madam. Mga isda ni Madam, ano naman, taipis, tsaka roho. Ayan po. Ay, good morning po.
Good morning, good morning.
Kumusta po kayo?
Okay lang po.
Madami na po bang benta?
Marami na po.
Ayun. Yan naman. <laughs> Nagtatago naman si Ma'am. <laughs> Okay, mga kabukid, ito, naitur ko na kayo dito sa mga mini market ng ano, San Agustin, Candaba. Ayun, oh, yung mga mangisda nila, oh. Marurot.
Madami, madami po kung yung mga mamimili nila mga kabukid nanggaling po ng iba't ibang lugar. Sila Bossing, San Fernando. Ano po? Tama, San Fernando.
Akit pa kami ng Angat.
Ha?
Akit pa po kami ng Angat.
San Fernando saan ba?
Hindi, akit pa kami ng Angat.
Kasi magtatrabaho kayo doon. Ah, pero galing po kayo ng San Fernando. Okay. Oh, ay, babaunin nila doon para may ano sila, baon sila. Okay. Salamat po ha. Ingat kayo.
Kabukid.
Ay.
Kumuha kay Kagoy do. Kagoy do.
Ah.
Kagoy do, harap.
<laughs> Taga dito lang kayo, pre, ano? Ay, mga taga dito lang to. Bibili din ng ano next da, pre? Ah. Pang ano yan, sir? Pampulutan po ba o?
Dadali sa Mexico.
Ay, dadalhin sa Mexico.
Maliligaw siya.
Ah, kit ng ligaw, ano? <laughs> Hello po, sir. Good morning, sir. Sali ko kayo sa vlog ko. Taga saan po kayo, sir? Taga dito po, San Agustin. Good morning po. Salamat po. Maraming ano. Ay, deputy po dito sa may barangay. Opo. Tapos sino po yung mga kilala ko dito sa barangay? Ay, opo, opo. Hindi po iba sa inyo. Ah, sila. Opo. Thank you po, ah. Ano, pre? Ah, ay, malalaki pala yung paririgalo mo, ano? <laughs> Eto po mga kabukid, galing sila na, taga dito, bumili ng isda. Panririgalo, pang para sa ano, panliligaw. <laughs> Ay, sir, papost ko to, sir. <laughs> Hindi. Ah, hindi, joke lang pala, hindi pala. <laughs> Ano pang ano lang, bibigay sa ano, sa mga kamag-anak.